At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Muli, isang pinagpala at uh, magandang araw po sa ating mga minamahal na mga taga-subaybay at uh, nanonood dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Kumusta na po kayo? Pastor Edwin Ditan po ng J C S G O. Muli at sa inyo po ay naghahatid at maghahatid ng isang ginintuang butil ng salita ng buhay ng ating Panginoon Diyos. Tayo po muna ay dumulog sa kanyang hapagkainan ng pakikipagniig. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo, maraming salamat pong muli, Panginoon Diyos, sa iyong kabutihan sa bawat isa, sa buhay at kalakasan na pinagkaloob niyo po sa aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Pagpalain niyo po ang bawat isa, maging ang kanilang buong sambahayan, magulang, mga kapatid, kamag-anak, kaibigan at mga mahal sa buhay. Salamat po, Panginoon. Dalangin ko patuloy, Banal na Espiritu Santo, sa aming pag-aaral ng iyong salita. Makapaghatid po ito ng ibayong kagalakan, kapayapaan, higit sa lahat, pag-asa, kaalaman at tunay na kagalakan sa mga nanonood at nakikinig ng programang ito ng Araw-Araw na Pagpapala. Salamat po, Panginoon, kayong maluwalhati sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Nais ko pong ihatid po sa inyo dito po sa aklat po ng Mateo, no? Sa Matthew, sa uh, New Living Translation Bible. Dito po sa Tagalog, sabi po rito, Matthew chapter twenty, verse twenty-six. Sabi po sa Tagalog, ito po ay yung uh, kahilingan po ng isang ina ng alagad ng ating Panginoon. Dahil eh, yung panahon po na yon ay uh, alam nila na uh, ang paghahari ng Panginoon, lalo na sa pagdating ng panahon, nais po nilang makapiling ang Panginoon na kung saan ay mayroong mamumuno sa kanila, sa mga alagad. Sabi po ng ganito po, yung kahilingan ng isang ina. Sabi po, basahin ko po muna sa chapter uh, twenty, verse twenty. Sabi po rito, uh, lumapit kay Jesus ang asawa ni Zebedeo kasama ang kanyang mga anak. May ibig siyang hilingin, kaya't lumuhod siya sa harapan ni Jesus.
Ano ang ibig mo? Tanong ni Jesus. Sumagot siya, sana ipagkaloob niyo sa dalawa kong anak na ito ang karapatan na makaupong katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi, sabi ni Jesus sa kanila. Mababata ba ninyo ang hirap na babatahin ko? Sumagot sila, opo, tugon nila. Verse twenty-three, sabi ni Jesus, ang hirap na babatahin ko ay babatahin ng nga ninyo, ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang maupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo ay para sa mga pinaghahandaan ng aking ama, o para sa pinaghandaan ng aking ama. Verse twenty-four, nang marinig ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi sa kanila, alam ninyo na ang mga pinuno ng, hinti, ng mga hintil ay maghahari sa kanila at ang mga dinadakila ang siyang nasusunod. Ito na po yung ating uh, topic na uh, dapat po, no? Yung verse twenty-six, sabi po rito, ngunit, yan, hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. Verse twenty-seven, at sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ninyo. Tulad ng anak ng tao na parito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay upang matubos ang marami. Makita po natin na talaga naman ang Panginoon mismo ay isang napakagandang halimbawa sa pamumuno. Dahil ito pong topic, ang aking pong pinamagatan na ang uh, dakila at wagas na pamumuno. Mahirap po, ang, marami po kasi sa sekular na nais lang po ang titulo o gustong matawag na pinuno. Wala pong masama doon. Okay naman po yon. Kaya lamang po, pagtrabaho na ang pag-uusapan, ayun na. Doon na po magkakaalaman. Gusto lang ng titulo, ayaw ng trabaho. <laughs> Nakakalungkot po dahil hindi po ganon ang nais ng Panginoon. Ulitin ko po, sabi niya sa verse twenty-eight, ah, sa verse twenty-seven, sabi niya po, ang sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ninyo. Tulad ng anak ng tao na naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Yun po eh. Ang Panginoon pumunta po rito para maglingkod, bagamat siya ay isang pinuno, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, Diyos ng mga Diyos.
Sabi po dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, chapter two, verse twenty-four, sabi po rito, hindi dapat makipag-away ang lingkod ng Diyos. Ayan, ito pa isa po. Mga, ito po ay uh, uh, mga katangian ng namumuno. Again, hindi daw po dapat makipag-away ang lingkod ng Diyos. Sa halip, dapat siyang maging mabuti sa pakikitungo sa lahat, mahusay at matiyagang guro. O, siguro may mga marami po na mahirap umunawa. Pero pagtiyagaan daw po natin, ganun po talaga ang katangian ng isang tunay na namumuno. Pagtsatsagaan mo yung iyong pinamumunuan, ano man ang problema nito, kung mahirap umunawa, ayaw umunawa, at umuunawa, pero hindi naman gumagawa. <laughs> Yan po yung mga katangian ng pinamumunuan. Kaya na dapat daw pong pagtiyagaan ng isang tunay, dalisay at wagas na pamumuno na dapat na gawin ng isang pinuno. At kadugtong pa po, maidugtong ko lang, sabi po rito sa, again sa Second Timothy chapter two verse twenty-five, sabi po rito, mahinahon niyang ituwid ang mga sumasalungat sa kanya. Baka sakaling sa ganitong paraay bigyan sila ng Diyos ng pagkakataong magsisit tumalikod sa kanilang mga kasalanan at malaman ang katotohanan. Verse twenty-six, kung magkagayon, magliliwanag ang kanilang isip at sila'y makakawala sa bitag ng diablong bumihag sa kanila. Ano pong ibig sabihin nito? Yung po palang mga paniniwala na hindi po naayon sa kalooban ng Diyos, ayon po sa talatang ating binasa, ay masasabi pong eh, tayo daw po ay binihag ng diablong Satanas. Saan po? Sa mga kaunawaang hindi po naayon sa kalooban ng Diyos. Kaya po kinakailangan ang isang matiyagang guro na namumuno na makapagtuturo ng may kahinahunan. Kasi madalas po sa mga nagtuturo dito po sa sekular, may mga bumabatikos po na yung bumabatikos, eh, nadinig lang naman nila yung kanila pong ipinakikipag-away doon sa nagtuturo. Hindi naman po nila talagang inaral yung kanilang nadinig. Kaya po ang nangyayari, ipaglalaban nila hanggang wakas. Talagang matindihang pakikipaglaban. Yung pong kanilang nadinig na mga salita na hindi naman nila inaral. Yun po nakakalungkot. Kaya ang bilin po, eh pagtiyagaan daw po na turuan. Baka sakali daw po, sa patyag, matyagang pagtuturo daw po, ay makawala daw po sa bitag ng diablong umaalipin na nagtuturo ng maling katuruan po sa kanya. Bakit po maling katuruan? Kung ito po ay naaayon sa salita ng Diyos sa Biblia, dahil ang Biblia po ay hindi naman po ito pangkaraniwang sulat. Kung atin pong aalamin at sasaliksikin, ang salita po ng Diyos ay buhay. Buhay at may buhay. Sa mga taong nagbabasa lamang po at ito po ay tinatratong isang ordinaryong libro, nakakalungkot po mga kapatid at mga minamahal namin taga-subaybay. Ang salita po ng Diyos ay hindi po ordinaryong babasahin. Kaya po, sabi po sa English po ng aklat na ito, nakasulat sa labas, Holy Bible. Bakit po holy? Dahil ito po ay pinamumunuan ng Banal na Espiritu Santo ang mga puso at isip ng mga bumabasa na dumudulog muna sa harapan ng Diyos, nagtitika o kung saan sila po'y nagpapakumbaba sa pamamagitan ng paghahayag ng kanila pong mga kasalanan na hindi po naayon sa kalooban ng Diyos. Inihingi po muna ng tawad, kinikilala, ina-acknowledge na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, ang siyang tunay na may akda ng aklat na ating pong binabasa. Amen po. At sabi po sa Matthew chapter twenty, verse twenty-six, sabi po sa paliwanag po dito, sa mundong ito, yung ang, ang sino man, no, sabi po sa Matthew twenty twenty-six, ang sino man sa inyong ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. Ang paliwanag po, sabi po rito, sa mundong ito, yung mga pinapanginoon at mga may kapangyarihan ay pinapalagay ng mga dakilang tao. Sinasabi ni Jesus na sa kaharian ng Diyos, ang kadakilaan ay hindi susukatin sa pamamagitan ng kapangyarihan sa iba, kundi sa pagkakaloob ng sarili sa paglilingkod. Ang mga mananampalataya ay hindi dapat maghangad na marating ang itaas upang kumilos ng may kapangyarihan o maghari. Sa halip daw po, sila ay kailangan maghandog ng kanilang buhay sa pagtulong sa iba at higit sa lahat sa paglilingkod para sa kabutihang espiritual ng lahat ng tao.
Yun po ang habilin sa atin ng Panginoon para maitaas po ang antas ng level ng espiritual na paglago ng mga nakikinig po. Uh, dapat po yung lingkod ng Diyos na siyang guro, namumuno, ay dapat po na meron siyang puso at kaisipan na talaga pong maglingkod, ialay ang kanyang buhay bilang buhay at banal na handog sa Panginoon. Ibig sabihin po, siya, siya po na nagtuturo din ay ipakita po ang tunay na paglilingkod. Tandaan po natin, ang titulo, eh, madali pong makuha ang titulo, pero ang titulo po, hindi ito ang magsasabi kung tayo ay talagang pinuno o namumuno ng maayos, ng wagas at dalisay na pamumuno. Ang tunay daw pong pamumuno ay yung naayon sa kalooban ng Diyos at may pusong tinatawag po sa Ingles na servant heart o pusong mayroong tunay nagpapapasakop sa Diyos. Sa kaulihan po, dito po sa Unang Hari, First Kings chapter three, verse nine, sabi po rito ni Haring Solomon. Si Haring Solomon po kasi nanalangin siya sa Panginoon. Si Haring Solomon po ay ang pinakamatalino at pinakamayamang hari nung kanyang panahon. Si Haring Solomon po ay anak ni Haring David na malapit sa Diyos, sabi po sa Biblia. Alam po naman natin na si Haring David ay uh, tinalo niya si Goliath na siyang leader ng mga Palestino <laughs> nung panahon po nung araw noon. Napakalaki po ni Goliath, napakataas, napakaki, napakakisig na talaga namang uh, uh, mandirigma na mahirap talunin. Subalit, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, ginamit niya po, sinamahan si David at pinangunahan, tinalo po si Goliath. At ang naging bunga po ng kanya pong paglilingkod sa Panginoon, siya po'y pinagpala ng isang anak na lalaki na si Haring Solomon na sumunod sa kanyang paghahari. At si Haring Solomon po ay mayroong puso na talagang marubdob na nagpapasakop sa Diyos. At kanya nga pong hiniling. Hindi po siya basta agad namumuno. O ganito, ganyan, gano'n. Hindi po. Ang ginawa niya po ay dumulog muna siya una sa lahat sa Panginoon. Ganito po ang kanyang sabi. Bigyan mo ako ng isang pusong maunawain at marunong kumilala ng masama at magaling. Sapagkat sino ang maaaring maghari sa bayan mong ito na napakalaki? Ito niyo po yung kahilingan niya, no? Sa, sa verse ten po, kung ating itutuloy, First Kings chapter three verse ten, ikinalugod naman ng Diyos ang hiling ni Solomon. Kaya sinabi sa kanya, yamang hindi ka humiling para sa iyong sarili ng mahabang buhay o kayamanan o kamatayan ng inyong mga kaaway, kundi hiniling mo'y pagkaunawa at katalinuhang humatol Verse twelve, sabi ng Panginoon, ipinagkakaloob ko sa iyo ang hinihiling mo, binibigyan kita ng karunungan na walang kapantay, maging sa mga nauna, maging sa mga susunod pa sa iyo, at ang bibigyan pa ng, at bibigyan pa kita ng mga bagay na hindi mo hinihingi, kayamanan at karangalan na di mapapantayan ng sino mang hari sa tanang buhay mo. Kita niyo po, hiniling niya po sa Panginoon, karunungan lang. Ngunit ang pinagkaloob po sa kanya ng Panginoon, hindi lang karunungan, maging ang kayamanan. Nawa po, makita po natin na ang puso ng Diyos, hindi naman po nangangahulugan kung tayo po'y kinalulugdan ng Diyos, wala po mga pagsubok, mag-ingat po tayo sa mga pagpapala na dumarating sa atin. May mga pagsubok man, may mga kabiguan, ito po ay kalakip ng paglilingkod sa ating Panginoon. Sabi nga po sa Ingles, there is no smooth sailing. Wala pong maayos na paglalakbay pagdating po sa paglalakbay na kasama ang Diyos. Mayroon pong mga bagyo, may mga, mga bulubundukin na mga problema na ating tatawirin. Subalit, ang kagandahan po, lagi nating kasama ang Diyos, hindi niya tayo iniiwan ni pababayaan man. Maraming salamat po. Tayo po'y dumulog sa panalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, kami po'y muli nagpapasalamat sa iyong kabutihan. Muli sa tinuran mo po na ang tunay, dakila at wagas na pamumuno ay naaayon sa iyong kalooban. Salamat, Panginoon, at itinitimo mo po sa aming puso at isipan na ang tunay na paglilingkod ay yung pusong may nais maglingkod na hindi naaayon sa titulo, kundi naaayon sa puso ng katulad ng puso mo, Panginoon, upang sa mga paglilingkod ng mga namumuno o guro ay kalugdan niyo po, Panginoon, upang magkaroon ng pag-asa, magkaroon ng karunungan, higit sa lahat, kagalakan, kapayapaan, ang mga nakikinig ng mga pagtuturo na ibinibigay ng iyong wagas na namumunong lingkod. Maraming salamat po. Tandaan po natin, mga ginigiliw po naming nanonood dito po sa araw-araw na pagpapala. Kapag ang Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Maraming salamat po. Huwag natin kalilimutan, mahal tayo ng Diyos. Hindi niya tayo iniiwan, ni pababayaan man. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Naranasan.